Hindi niya binib.
Ha?
Pag pinukpok mo, paano kung hindi kinuha?
Ba't, ba't hindi ko kukunin?
Hindi, yung iba.
Sabay talikod, ano? Patay ka, han. Oh. Mahina din ang drum, ano? Mabilis masira, ano? Ha? Pinaputok, ha? Yan talaga ang pinaputok na tilapia. Malalaki ang pinili. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Uy, ano mga Kafarmer, isang magandang buhay. Sira yung ating holder. <laughs> Sira yung holder natin. Ha? Wala, matumal ngayon. Pati nga baboy, kinancel ko eh.
Hindi mo na. Bukas.
Ha?
Para medyo bago.
Ah?
Humingi, humingi pa ng damit.
Inib iniba ko na yung ano, yung damit. Bibigyan kita puti, nga lang.
Bigyan, bigyan mo to para
Tapos may logo lechon. Para lechon ng pinopromote natin.
bukas mag-release ka bukas.
Wala nga, matumal.
O bu bukas pa lang babiyahe pala.
Matumal eh.
Tawagan na lang kita.
Ano bang meron ngayon?
Saging sa bayan mo, Kafarmers, kahit dalawang piling lang. Mamimili kita.
Hindi, ah, hindi. Daming saging dun. Oh. May mangga pa. Nagbabatik-batik na nga, sabi ko kainin nila. Gumaganyan na oh, yun oh, yung ganyan oh. Kaya nga po.
Morning!
Ano bang masarap? Maasim daw yung sampalok.
Wala na.
<laughs> Ako lang nagtsatsaga. Maasim.
Ayun daw.
Asim kilig. Ano ba pwedeng ano sa munggo? Ito no. Para may konting gulay no.
Pala siya celery.
Celery. May celery ba?
Sarap yun.
Wala namang celery. O, ikuha mo ako. Dalawa lang siguro no.
Isa lang yun, marami na.
Nasisira na nga. Yung mangga, oh, maniwala ka. Di ba yung hilaw, binili ko. May, may binili pa akong hilaw dito kay ano.
Good morning, Kafarmers.
Nasira yung holder ko. Wala na talaga. Kano sibuyas ngayon?
Wala na talaga. Wa, ito, one fifty. Ito, eighty.
Ba?
Ito, mura, puti.
Pagsisig, no?
Oo. Yan ang sibuyas natin.
Naglalabasan na ata yung ano.
Oo, mga
Bongabon. Bongabon. May sapsap kaya? Walang sapsap eh.
Wala, walang sapsap sa Malabon ngayon.
Wala eh.
Sarap ano? Ganun lang, masarap.
Ano lang, ganyan lang.
Kaya nga.
May ganun pa, no? Ganun lang.
Tilapia kaya kami. Si tropa.
Meron tiningnan.
Ang hirap naman umupo dito sa upuan niya. Puro, puro tubig. Hindi, nagbanyo yun.
Sana hindi ko.
Bibili akong tilapia.
Dami.
Yung, yung tilapia ko, hin, hindi pa lumalaki. Pa, iihaw daw. Para maiba naman.
Ikaw magbabango.
Kakabangos lang namin. Yung kay Nanay Conching binili ko.
Yung malalaki.
Yung, tat, yung isang huli kong binili, binili ko kay Nanay. Meron pa pala sa rep.
Meron pa.
Oo.
Yung dinaing ko.
Yung dinaing mo binigay ko kay Nanay.
Ah, malalaki sana yun eh.
Ba? Wala tasa.
Saan nagpunta kaya si Cardo?
Martes na.
Martes nga yun eh.
Oo.
At sixteen.
sixty-six.
Ah, buti nakaiwas.
Bakit?
Monday ang dialysis eh.
Araw, linggo-linggo, every Monday.
Monday, Webes, at saka Webes.
Ah, dalawang beses.
Dalawang beses. Kaya, hindi mo malaman kung <laughs> hindi naman kasi pwedeng hindi ko samahan.
Nakakaraos naman.
O kahit pa paano naman kasi hindi mo naman pwedeng pabayaan.
Bakit daw nagkaganon?
Yun daw ang bato niya nalanat. Pag uh, hindi na umaandar. Kaya kailangan dialysis. Kung hindi mo pag-dialysis, mamamatay siya. Kaya ano. <laughs>
Talagang tiyagaan lang. Nakakaraos naman. Tol, ako malalaki, dalawang kilo. Na. Martes na. Gusto ko yung lasang ano. Sarap pala maupo dito. Sarap pala mapwesto dito ah. Ha?
Okay lang siya, nakaupo. Hindi na ka pa hinahanap.
Naantay ko yung sapsap dito, wala eh. Di pa ako nakakabiyahe ng ano eh. Isang araw magmamaribele sana ako. Eh hindi man ako natuloy. Gumising ako ng maaga. Mabenta ah.
Nanay Conching, nag, nagseselos.
Ay, bakit ka napako dyan?
Eh, masarap pala umupo doon.
Na, bakit napako, napako ka dyan, ha?
Masarap, masarap pala.
Bakit? Ha?
Ba't ang dami mong paninda?
Oo, matumal. Many, many may tinda.
Hindi. Ilang kilo bang dinadala ninyo?
Eh, Diyos ko, binibigay lahat sa akin. Binibigay yung lahat. Yung uling alam nilang ma maganda akong magbayad, binibigay lahat.
Ba't, di, ba't dapat? Oh, sana di mo kinukuha yung tama lang.
Tabalo kaya nagagalit si tatay mo eh. Ana, ika, ana, magreklamo kang matumal kaysa ana. Yun, tin, kukunan mo naman yung bibira, ana. Tabalo eh.
Kuha ka ng kuha ng ano, ano.
Oo, oo.
Guwa-guwa na eh.
Oo.
Kumu- kuha na yung palengke.
Oo, okay lang. Maganda.
Kaya lang, hiwa-hiwalay na, no? Hindi na yung
Oo, yung is, uh, garabyado yung nag-iisda. Malayo sila.
malayo.
Oo. Malayo.
Tsaka mas mag, mas masarap mamili yung luma. Pag, pagka ganito, parang ano na, yung doon, pag ganun mo, magkabilaan.
Ah.
Ang dami, ano?
Oo, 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 oo. Nak, sali na kayong pa.
Tapos, paglabas mo sa kabila, nandun na yung tuyo, nandun na yung...
Oo, eh, ngayon, hinahanap mo pa yung sugi mo.
Oo. Oo, ando, ando sa looban.
Oo, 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 oo.
Oo. Do, ano nga daw sila, tumumal na nga daw eh.
Oo. Kahit dito, anak, wala. Wala. Minsan lang ako magpaswelo yung ano, yung Pasko tsaka New Year. Ngayon, wala.
Tingnan nga natin ito.
Farmers, ganito ang kalaki.
Wow, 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 mga yan. Siguro, size four yan, ano? Size four.
Eh?
Ah, apatan.
Ayan. Hindi naman.
Oo.
Sobra sa tatluhan yan.
Yung dalawang kilo, mga ilang piraso lang.
Hindi naman malalaki.
Lunes na, umabsent ka na, no?
Ha?
Huwag kang absent pala sa Lunes.
Bakit kaya?
Ay, sa Martes pala, Martes.
Bakit kaya?
Hindi ko alam.
May darating?
Wow! Wow na wow!
May darating, boss?
Okay, wow!
Yung tilapia mo, iniiwan mo lang dito.
Oo.
Ha?
Hindi naman nawawala.
Walang sumisikwat.
Wala. Hindi uso sa amin dito yun.
Mga bata, hindi naman nag, ano, wala.
Ay, hindi. May bantay ka.
Iniiwan lang po talaga yan. Saka si Nanay Conching, naka-yellow lang, iniiwan na, no?
Hindi, sa atin. Oo.
Ah, doon. Pero nakalock naman yun sa kanya kasi hipon eh. <laughs>
Meron tayong bantay dyan.
Ah, may bantay.
Saka hindi, nauubos naman yan.
Ilang piraso yon?
Oh, lima.
Ah, malalaki na eh. Ha?
Oh, lima lang.
Limang piraso lang.
Oh.
Ba, ayos ah. Sige, dagdagan mo pa.
Lima,
Gawin mo lang walo.
walong piraso.
Yan ang muna ito bago mabalik.
Kanino galing tong tilapia?
Ay mga ito.
Manghay ito, Arayat.
Sarili natin.
Oh, tumatalon na. Ay, patay. Patay. Dapat pinupukpok mo na pala muna.
Paano kung hindi niya binib?
Ha?
Pag pinukpok mo, paano kung hindi kinuha?
Ba't, ba't hindi ko kukunin?
Hindi, yung iba.
Sabay talikod, ano? Patay ka.
Patay ka, tapos papapalit.
Gawin mo ng walo.
Walo lang.
Oo, oh, walo. Eh, ano din ako ng isang bangus pa eh. Isang piraso. Bangus. Patira ko na, ano? Bibili ko lang, bibili lang ako ng ano.
Malinis mo na yung bango. Kaya mataba. Kaya ang mga
Pang ano, pang ihaw. Dito. Isa lang, isang piraso lang po. Para hindi na ako magpe-freezer.
Isang piraso na daw.
Mainit ito eh. Mainit ka. Yan, yan, yan.
Hindi, ay, ay, mataba yan.
Dito, dito. Yan, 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 yan.
Asa likod ihaw mo.
Ihaw. Sa likod po ang ano.
Hindi kakalit
Pero wag yung atay tsaka yung ano, isama mo, ne.
Oo. Pero hindi kinakalit sa ano.
Manyaman lareta. Oh, hindi na.
Unahin ko na.
Bili tayo ng baka. Chicken feet. Ayan. Matumal talaga si Nanay Conching. Patay ang bata. Patay kang bata ka.
Yak, nga nang eh, mo, tulungan mo kahit isang kilo lang.
Pagbalik ko, Nay, tutulungan kitang iligpit. <laughs>
Tak na ikaw. Wala pa nung sa akin ka lang hindi bumili ah. Ay, magtatampo na ako.
Hindi kasi magandang i-freezer yung ano. Magkano yung
two hundred lang.
Kahit isang kilo lang, anak.
Miss Dialysis?
Miss Dialysis. <laughs>
Shout out ka muna, shout out.
Shoutout mo na.
O, yung ulang.
Shout out, shout out.
Yung ulang na lang.
Yung, eh, meron akong uling ulang doon.
Eh, three hundred.
Magkano sa'yo, brother?
three ninety lang, brother.
Paano akong barya?
Pinakamababa yan. <laughs>
Ay, ihawin yan. Tumal na talaga. Back to normal na, ano?
Hindi kamukha niya.
Sanda na lang, tol.
Kahit isang kilo lang.
Kung ba naman ang siniswerte, maraming salamat.
Siniswerte talaga. <laughs>
Ako, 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 malungkot
Martes na.
Martes na, walang absent.
ako.
Ay, Monday.
Si Nanay Conching malungkot.
Oh, Martes, nandyan ako. <laughs>
Nay, huwag na pumasok na Martes, no?
Oo, anak ko, kahit isang kilo lang, please.
Ah, wag na. Wag tayo.
Wala na. Kamatis. Eto, sa'yo din ito. Ah.
Bukas daw di-deliver nila sa mga farmer.
Di ka ba nalulugi dyan to?
Ah, hindi, hindi pa natin alam Kafarmer. Masusubok pa yan mamaya eh. Kunti lang matitira sigurado.
Mabibili pa naman.
Katulad niyan, no, pupunta sana akong Candaba, eh, nasira.
Ihati, ah, ilalako mo sana to.
Oo, sa Candaba. Nasira na ako, sabi ko balik na tayo, dito tayo abot.
O, tinamad lang.
Doon na kami.
Ah, ganun. Magkano po?
forty, ah, sixty boss.
Ayan na mga ka-farmer, bumalik na tayo dito sa ating lungga. Ah, di ako nakapag-vlog gaano sa palengke kasi nawala yung naputol yung holder mga ka-farmer. Nag-order pa ako sa Shopee. Actually nakalimutan ko. Kanina lang ako nag-order. Poner, kawawa ka. Alam mo ikaw, gusto nga kitang pakawalan. Ang problema sa'yo, alam mo, yung mga basura, kahit saan ilagay, ha? Kinakalkal mo. Tapos naguhukay ka pa. Ayan o, pinatanggal ko na kapala kay Nenel yung ano, yung ihawan. Pinaayos ko kasi medyo maano yung pagkagagawa ni John John. Ayan. Oh. Mahina din ang drum, ano? Mabilis masira, ano? Na.
Hmm.
Ay, ano talaga. Pinaka the best talaga is ano na, pagka nasira ito, box na lang, no? Na bakal na. Pero ito, lagyan ng konting lupa, mas mababa ng kaunti. Mahirap mag-ihaw yung dikit na dikit eh. O kaya,
Pwede ko pa maglechon.
ah,
Uh, ano man.
uh, pwede kaya nating mas taas-taasan pa ng kaunti pala, no? Bagay, hindi mo naman maisasara. Okay na, tingnan muna natin. Ihaw tayo ng malalaking tilapia. Talapia! An bangot. Tapos ano daw, para isda naman. Oy! Ayan na pala yung ating mga kaibigang uh, river. Ano? Oo, sige. Bebe! Iihaw na. Kumusta ang ihawan natin na bagong-bago? Ha? Oh, di ba? Tamang-tama. Oh. Yan ang sinasabi ko. Kasi nasusunog naman eh, no? Pag dikit na dikit. Hmm. Ba, mukhang may handaan na naman kina Froilan, ah. Bukas dyan kami. <laughs>
Tanggal yung balot.
Ha? Pinaputok. Ha? Yan talaga ang pinaputok na tilapia. Malalaki ang pinili. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, walo. three, three and ano yan? three point seven kilos. Mabigat, malalaki, no? Kung ganyan na sana ang tilapia natin, ano? Oh, pwede na. Oh, di ba? Pero ito kung kakainin ko. <laughs> Oy! Lumaki na kayo. Pero mas matibay ang tilapiyang hindi nakapids. Pero pag pinipids mo, Nel, mas mabilis mamatay sa fish kill. Mas matibay ang ano, ganyan. Oh, di ba? Dito mo naman ipapatong. Okay na to. Ang, ang ano lang natin, napakabigat, ano? Ha?
Hmm. Bumigay laro sa buhangin.
Oo. Sobrang bigat. Madadala ba natin to doon sa kabila?
Okay.
Oo, mag, doon tayo magtatrabaho. Doon tayo mag-iihaw-ihaw. Maganda ito, di ba? Hmm. Pagpalit-palitin lang natin, tilapia at saka hito. Hanggang sa magsawa. <laughs> Daming pwedeng ihawin. Tutungin mo na. <laughs> Si Rizal. Ah, oo nga pala, electrical.
Ginagawa tayo
Sige. Parang ang ganda dito yung lamesa. Pagawa kaya tayo dito ng lamesang palochina. No? Tapos sa uh, bench lang, di ba? Dito na nagkakainan, ano? Yung ano na, mainstay na na lamesa dito, long table. Total, malilim naman kahit tanghalian, ano? Oh. Kasi doon sa taas medyo ano, ah, okay din naman, may kubo sa taas, pero eto nga sabi ko, pagka tayo ay sabihin na natin na natapos na ito at mayroon pa namang pilsi na pampagawa ng kubo, papagawa tayo ng kubo na ano na po, ilalabas na natin ng kaunti. Dito na. Tapos yung extension niya, doon na tayo pinaka-viewing nung <laughs> kalapati natin, no? Pwedeng lagyan ng tagusan, ano, para ano naman. Tingnan natin yan, tulay. Oh. Pero hindi naman natin sinasabing masira ka na kaagad. Wag, wag, wag muna. Uh, napakaganda pa rin naman yan mga ka-farmer at na-enjoy pa namin, ano. Yun nga lang yun doon, kailangan ng palitan din. Talagang yun ang problema sa kawayan. Hmm. Pero kung gusto mo talagang gastusan, may mga P V C na nabibili kay Rodel. Yun ang ilagay mo sa flooring mga ka-farmer yun, walang katigatig yun. Tibay. Tapos sabi ko ikabit sana ito. Lalong papatubig ng linggo. Yung pala yung cross joint, di pa nagagawa pa pala, sira. Wala din pala. Para sana ngayong linggo, buong araw mo makapagpatubig, madagdagan ng kahit dalawang dangkal. Di ba? O at least hindi ano, hindi bababa yung tubig.
Tapos si Chuchay ay nanganak na, mga farmer. Ayun, na andun. Hindi kasi, ah, nakawala. Ay, hindi. Ayun oh. Yung tuta niya. One, two, three. Namatayan ng isa. Hindi naman, hindi ba lapitan ang anak nito?
Kanina ko eh. Kaya ano ni parang
Nalapitan niya?
oh, tinanggal yung tali. Pero kung nandiyan nanay niya, hindi mawa.
Yung anak hindi.
Pag nandiyan si Kisay.
Tapang talaga, no? Hindi kagaya ng ibang aso, no? Protective masyado to si Chuchay. Bagay, kanya-kanyang ano yan. Maganda din yung ganon. Oo, oh, hindi naman maselan eh. Ayan, oh. Tamang-tama yung ating uh, kaibigang Reaper ay uh, ito, may handa naman si Papa Yam ng Mungers. So, tapos may tilapia naman tayo, mga farmer. So, pakainin na natin. Pinalinis kasi yung aircon. Tapos magtatanim tayo ng siling dito sana, no? Mga sili natin yan. Maliit pa kasi yung tilapia namin, kaya hindi ko pa binibingwit eh. Bumili muna tayo sa bayan. Pero pag malaki na yan.
Pinasamento mo pala.
Oo po, kasi bumaba, bumabar down. Babar down yung lupa. Kain na muna.
Oo. Dapat ngayon, may, may ano ka, magpa gawa kang ano yung inaasila nilang ano, yung parang ganyan.
Ah.
Resort na kahit isang ano lang, pang private, yung isang swimming pool.
Doon sa taas, nagbabala kaming maglagay ng kainan. Mag-ano ng lechon.
Sa taas.
Oh. Ito ngang lechon ko, papunta pa ng Cavite yan eh.
Yan.
Ayan. Oh.
Yan.
Oh, Cavite dadalhin. Imus.
Sa'yo pa yun doon sa kabila na yun?
Ay, hindi na. Ito lang pong mahogany, papakyat na gano'n.
Oo nga, gusto sabihin ko sanang hanggang doon, tapos magano ka ng resort, no?
Hmm.
Kahit, kahit isa, kahit isa lang swimming pool.
May ano pa ba? May mga pinggan pa dyan? Nel? Sila?
Pero po.
Yan. Tilapia.
Hindi. Una anak ako. Hindi sa kayo pa lang mago, mga ko. Ito.
Aling
Mga pantay mo pa.
Bangan, pare mapogi. Parang Pipoy.
Imus! Ha? Andun. Ha? Pre-transpo ka ba? <laughs> Pinakain ko yan para tumae. Na. Mayo Chavez.
Pagka ako pag umaga ho yun, nilalabas nyo. Tapos naka-diaper.
Kain ka na, boss.
<laughs> Dahil sige, doon ako sa baba. Hinintay ko yung misis ko.
Kaldereta, kinakain niya.
<laughs> Kakain niya sa Tagaytay.
Yung pinasa natin ito.
<laughs> Okay na, ayan mga ka-farmer, at least ah, pakita ko lang muna yung uh, renovation ng ating uh, ihawan. Kasi nga ang nangyayari, kaya pinalaliman ko na, pinatanggal ko na yung ginawa ni Junjun na ano, medyo napababaw ng konti. Pero ngayon ang ganda na ng luto. Oh. Pinatanggal na natin yung mga bakal na ano. Ganda na ng luto. Medyo malalim. Tamang-tama. O yan, pag nagpagawa kayo ng drum na ano, wag niyo na pong lagyan ng ano, lupa na lang ang ilagay ninyo. Makokontrol niyo pa yung lalim kung anong maganda. Oh. At least ayos na. Bigat, grabe. Hmm. Tapos may nagpakit, may nagpa ano pala ng may nag send ng video, ayan, ng ganito. Gumagana naman, sa bote niya ginawa. Pero yun nga, kung dito, titingnan natin, sana makuha natin mga farmer para hindi na tayo gaanong nagaano ng diesel, ano? Tsaka twenty-four hours, tuloy-tuloy ang tubig mo. 'Di ba? Napakaganda kung gano'n. Kahit dos lang. 'Di ba? One in one port. Basta importante yung pumapasok na twenty-four hours. So, ayun. Tapos, pakita ko yung ating uh, pininturahan kahapon. Ang ganda na. Kaya lang sabi ko, Papa Yam, parang napaka-plain. Tapos, uh, maganda sabi niya, maganda kulayan natin yung, ito daw, yung loob. Hmm. Oo nga, no, sabi ko. Oh. Ay, nako, epal na naman tong isa. Ayun, no. Maganda nga mga farmer, mga, mga, mga kulayan natin, ano. Kung lahat, medyo mabigat. Grabe, alam, alam niyo, nag, nag-inquire ako, mga professional na nagpipintura ng basketball court. Pinipresyohan to ng one twenty. Sabi ko, nyek, nyek. <laughs> Tayo na lang gagawa ka ako.
Ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At shout out kay Tita Susan. Ayan, happy happy birthday po uli. At I hope hindi naman ako late ngayon, ano. So ayan, happy birthday Tita Susan Laconico. Ayan, hello po kay Tito Luis, syempre. At shout out din kay Ate Mer Malyari. Mukhang meron nag-iisang mabolong napakapula. Ayan oh. Kita niyo 'yon? Hinog na 'yon. <laughs> Sana naman umabot ng uh, <laughs> petsa twenty sa order mong uh, lechon. Talagang maalat, ano? Gumit na eh. Oh. Kita mo yung pulang-pula na. Ibig sabihin, malalaglag na yan. Iba na yung pagkapula niya. Mm. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ito ang aabangan natin, ha. Ayan, patuloy nating susubaybayan niya kung gaano yan tataba at lalaki mga ka-farmer. Oh, buhay na buhay na. Trinim ko na nga. Ayan, oh. Ayun dito, ang gaganda na. Oh. One, two, ang gaganda ng dinala ni na Sydney dito. Mm.